Magandang araw! Welcome po ulit sa Frankista in Taiwan. Another day, another video experience po na share ko po ngayon dito sa Taiwan.
Okay.
Kung hindi po kayo naka-follow sa page ko, please like, share, and follow po para ma-notify po kayo sa mga latest videos ko po na i-share ko po dito. Maraming maraming salamat po. For today's video po, ituturo ko po kayo dito mismo sa Taichung Train Station. Sit po and enjoy at sana magustuhan niyo po ang video ko po ngayon. You can see po, may dala akong bag. Po pala akong Tainan at kabababa ko lang po ng train kanina po.
Okay.
Kita ko po pala yung partner ko kahapon doon sa Tainan. Ngayon po, andito na po ako sa Taichung. Kakarating ko lang kasi pauwi na tayo pabalik sa dorm kasi bukas pasukan na naman. But before ako uuwi, itutur ko muna kayo dito sa Taichung Train Station since maaga pa naman. Dito po sa area na to, dito po ang sakayan at babaan ng train. Dito po. As you can see po, marami pong tao ngayon kasi linggo po ngayong araw na to. So possible yung iba uuwi na pabalik ng mga designated kung saan sila nakatira, or yung iba pabalik din sa mismo ng mga dorm nila kasi bukas Lunes pasukan na naman ng trabaho at pasukan na naman ng klase.
Okay.
Ngayon po, bababa na tayo kasi yung exit nila dito nasa baba. Kasi po, yung sakayan ng train dito sa Taichung Train Station nasa itaas po mismo yung mga train na dumadaan.
Wow.
Ito naman po sa ibaba, yung mismo, yung exit ng train station nila. Tingnan nyo po, ang daming tao talaga ngayon kasi linggo po eh. Po sa baba, waiting area po ito. At may makikita po tayo mga bakery din po, convenience store, may vendor machine din po dito sa loob. Palabas na po ako dito sa waiting area ng train station dito po sa Taichung. Ito po yung train ticket ko.
Okay.
So palabas na po tayo. Itatap na po natin dito sa barcode nila.
Yan, signal. Labas na natin sa waiting area po, ito po yung makikita natin. So parang matatawag din natin na waiting area dito. Pero dito rin, makikita din natin dito yung pabilihan ng ticket. Yan po, pabilihan ng ticket yan. Nakita nyo po ang haba-haba ng pila kasi linggo po ngayon. So yung iba pauwi na at yung iba baka may pupuntahan pa. Naman po, kung makikita nyo yung mga screen na yan, mga kuan po yan, mga time ng mga train at train number.
Okay.
Kung anong train yung sasakyan mo, yan, titignan mo dyan sa train number at kung anong oras ito parating or anong oras ito po aalis galing dito sa Taichung Train Station. Sa taas, meron silang bento po. So kadalasan po, kung nagugutom kayo, hinihintay ng train, yung kadalasan binibili ng mga tao dito, mga Taiwanese, yung food bento. Kasi yung food bento kasi parang yung mga pagkain na on the go na po, iinitin lang. So far po, sa lahat ng mga train station na napuntahan ko, punta na po ako sa Xinshi Train Station, Tainan Train Station, sa Kaohsiung Train Station. Sa lahat na nabanggit ko pong train station, itong Taichung Train Station talaga po yung pinakamalaki at pinakamalawak na train station. So ngayon po, ilalagay muna natin yung bag natin sa locker dito. Kasi medyo mabigat to eh. Para makalakad po tayo ng maayos at may turbo po tayo na maayos. At nandito na po pala tayo sa locker nila. So ito po yung locker dito sa Taichung Train Station. Po, pag pumupunta ako dito, pag marami akong dala, nilalagay ko po dito yung mga gamit ko. At least, wala tayo masyadong dala na mabibigat.
Okay.
At ito po, i-convert na natin ng English.
Choose a service.
At deposit. Pili po tayo dito ng number.
Set a 6-digit pickup code.
At lagyan natin sa sarili code natin. Dito po, pagkatapos yung logo. Tapos po, nilagay ko na po yung bag ko dito sa locker. Yan po ang luwag ng locker nila.
Wow.
Lagay ko na po yung bag ko sa locker. Ngayon po, bababa po tayo. Pakita ko po sa inyo ano po yung itsura dito sa baba ng Taichung Train Station.
Okay.
Po tayo dadaan.
紧握扶手，站稳踏阶，掐手。
Dito po tayo bababa.
Ngayon po, nakababa na po ako sa escalator dito. Pagkababa po natin, ito po yung makikita natin. Ito po sa baba, may makikita po tayong mga arcade or amusement games po. So as you can see po sa video, marami po tayong mapipilian kung anong gusto niyo pong lalaroin dito sa ibaba ng Taichung Train Station. Yan. Din po silang claw machine or tinatawag po dito sa Taiwan na Wawa. Hindi mawawala ang comfort room. <laughs> Din po tayo ng mga stall dito. Po is ang bus stop dito sa Taichung Train Station. So yung bus stop dito sa train station is dinedesignated nila by letters. So nakikita nyo po may A, B, C at D. At syempre po may food court din dito.
Okay.
Hindi po mawawala yan. Pasukin natin yung food court nila dito sa Taichung Train Station. Ito po yung entrance ng food court nila. So pangalan, Feudal Avenue. Tara, pasok tayo dito. Pasok ko po lang po ng pintuan. Ito po makikita natin. Parang may bakery sila dito. Kabila naman po, parang restaurant. Ewan ko kung anong mga siniserve na pagkain dito kasi hindi ko maintindihan yung menu. Insi kasi. <laughs> So far po, madami ka talagang mapipilian na pagkain po dito. Mga Chinese style na cuisine. Yan.
Okay.
So ito po yung mga one of the menu nila dito. Yan.
Wow.
Stall naman po, ito po yung menu nila. Yan. Sarap naman, tingnan. Sobra po talagang madami kayong pwedeng mapipilian po dito. So, nasa sa inyo lang po kung ano yung pipiliin nyo or sa tingin nyo na masarap. At ito po, pa-exit na po tayo dito sa food court ng Taichung Train Station. Sa paglabas po natin dito sa food court ng Taichung Train Station, may na makikita po tayo mga damit at nagtitinda ng mga damit at mga accessories.
Okay.
Papakita ko po sa inyo. So, sa paglabas po ng food court dito, ito po yung makikita natin. So, may nagtitinda ng mga books or mga notebooks, mga accessories, then mga damit. Yan. Hindi ko na po maisa-isa yung mga nagtitinda po dito sa labas ng food court ng Taichung Train Station kasi sobrang dami talaga po.
Wow.
So minsan din po tuwing linggo, meron din nagpe-perform dito sa Taichung Train Station.
Okay.
Gaya po ngayon, linggo po kasi ngayon, may nag-solo acoustic guitar performer po na Taiwanese. Ito po siya. So, pakinggan po natin saglit yung kanta niya.
Nice! So far po, maganda naman po yung kinanta niya, kaso di ko maintindihan, kaya umalis na lang muna ako. Ang lawak po talaga dito sa Taichung Train Station. Yun po ang video experience natin ngayon. Sana po nagustuhan ninyo at nag-enjoy po kayo sa panonood. Kaya for more videos updates, like, share, and follow my page po para ma-notify po kayo sa mga latest videos ko po na isi-share ko po ng mga video experience dito sa Taiwan. Maraming maraming salamat po sa panonood ninyo. See you on my next videos po. Paalam!